Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Sumakay tayo dito sa isang rubber boat ng Calumpit Rescue Team para samahan sila sa isang rescue operation dahil may ilang residente na nagpapatulong na kagustuhang lumikas, no? Dahil nga sa taas ng baha dito sa kanilang lugar sa isang subdivision dito sa bayan. At makikita ninyo, talagang inaabot na ng gabewang sa ibang parts, eh talagang hanggang dibdib ng araw yung taas ng tubig dito. Kung bakit parang rubber boat lamang ang ginagamit at talagang mano-manong tinutulak lamang ng mga rescuers, eh kasi kapag ginamitan ito ng may mga motor, eh may posibilidad na tumama yung LC sa pinakakalsada at delikado. So dito, bigyan ko lang kayo ng situationer sa lugar. Talagang halos lahat ng 29 na barangay ng bayan ng Calumpit eh lubog ho or apektado ng mga pagbaha. Kaya naman nagdeklara na rin sila ng state of calamity. May ilang mga bahay dito, yung mga residente dyan ayaw pang magsilikas dahil nga ang sinasabi nila meron naman daw second floor or third floor yung kanilang mga tahanan, pero nananawagan sila ng tulong in terms of relief packs at talagang mga dagdag na ayuda mula sa pamahalaan dahil nga siyempre hirap mapasok, no? So yung ilan na natrap na mga residente, isa-isa or ilan-ilan tumatawag sa mga tao or tauhan ng MDRRMO para mabigyan sila ng assistance makalabas. At ngayon, bumubuhos na naman ng malakas sa ulan at kahit umuulan, eh hindi ito alintana ng mga tauhan ng MDRRMO ng Calumpit para lang mailigtas kahit papano at mailabas, no, sa pinaka main highway yung mga nagpapatulong ng mga residente. Marami dito yung mga sasakyan nila, gaya na nakikita nyo doon, no? Talagang halos lubog din sa tubig, no? Itong bahay, kita nyo naman, talagang may mga tao pa dyan, may ilang mga hayop din kami mga naririnig na kasama pa naman ng kanilang mga may-ari sa mga oras na ito. Ang pinangangambahan lang, eh, sakaling magtuloy-tuloy yung lakas ng buhos ng ulan, may posibilidad na mas tumaas pa yung tubig dahil idagdag pa yung pagpapakawala ng Ipo Dam ng tubig plus high tide ngayon. 4 feet mahigit, no, yung pinangangambahang taas o itataas ng tubig dito. Yung iba mga residente, ayun, no, talagang pinipilit lumusong na lamang sa mataas na baha dito sa lugar. So ayan yung mga sasakyan. Naku po, talagang wala na. Kumbaga sinafety na nila yan, malapit na sa pinaka-highway pero nalubog pa rin ng tubig. So paano? Muli, ako po si Mon Gualvez ng News 5 at yan ang aking istorya ngayong araw.